Samantala, kung kinakailangan na mag-courtesy resignation ang mga miyembro ng gabinete, gagawin ito ni BARMM Interim Chief Minister Abdulraof Macacua para mapabuti ang serbisyo ng BARMM government sa taong bayan. Sa kanyang talumpati sa oath-taking ng mga nanalong kandidato sa Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte, binigyan rin ng linaw ni ICM Macacua ang mga lumabas na issue ng ilang ministry sa BARMM. Tahasan itong itinanggi na may kinalaman siya sa mga usapin, lalo na sa MBHTE BARMM. Ang boses ng balita sa Soundbite.
Kung ang tingin ko sa sitwasyon is I have to call for a courtesy call, courtesy resignation of all the members of the government, I will do it in order for us to safeguard and to analyze what is best for the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Yung mga report na yon na natatanggap is that is over and above sa resulta ng dapat. Kasi sa BARMM, may dapat na kailangan malaman yung performance ng BARMM, anong nangyari sa mga ministries, anong nangyari sa mga project natin. Ito dapat na ito is, yun ang sinasabi nilang directives, accomplishment, and performance assessment of tracking. Kailangan malaman natin. So karami-raming natatrack diyan while doing this dapat na kailangan i-address ng BARMM. So, ngayon, the recent situation engulfing us na may lumalabas kagaya ng MBHTE na may lumalabas ang problema, kailangan tingnan din natin yon. Sinabi ko na kay Attorney Lai, kailangan kausapin si Brother IQ na i-address ito, i-address ito. Kasi after all, siya ang kawawa. Ari kayong governance natin, gobyerno natin ang kailangan. May suspect na ako daw ang nagpasimuno sa mga ganyan. Eh, sino naman ako magpasimuno doon? I am not all beneficiaries to that. Nandito na ako, hindi ko na kailangan maniran ng tao. Nandito na ako sa BARMM, nandito na as a chief minister, nandito na ako. Hindi ko na kailangan ng maniran ng BARMM. Eh, bakit ako? But this is mga balita ito sa baba na pwedeng pakinggan, pwedeng hindi pakinggan.